Humihingi lang ako ng advice kay Atong Ang dahil may makinarya siyang tutulong. Sabi ko sa kanya, maari mo ba kaming tulungang linisin ang P C S O? Napakaraming korupsyon at kailangan ko ng taong nakakaalam kung paano gumagana ang mga operasyong ito. Yun lang. Iyan ang idineklara ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang press conference noong ika twenty-six ng Agosto twenty nineteen na tumutukoy sa pakikipagpulong niya sa operator ng pasugalan na si Atong Ang. Sa sandaling iyon, sinabi ni Duterte na simple lang ang kanyang kahilingan, tumulong sa paglilinis ng korupsyon sa loob ng Philippine Charity Sweepstakes Office, P C S O. Ngunit ang walang kwentang komentong iyon ay magiging isang kritikal na thread sa isang mas malaking kwento, isa na mula noon ay bumagsak sa isang gusot na web ng impluwensya, karahasan at isang industriya na sinalanta ng pagkagumon at kamatayan. Ang dapat sana ay isang tuwirang misyon na alisin ang iligal na pagsusugal ay nauwi sa isang pambansang iskandalo. Sa halip na tanggalin ang mga problema, ang termino ni Duterte ay malamang na nagpalalim sa mga bitak sa mga institusyong pasugalan sa bansa. Sa ilalim ng panonood ni Duterte, ang e-sabong, ang online cockfighting platform, ay umakyat sa bilyong pisong industriya. Na access twenty-four to seven, ginawa nitong walang humpay na mga sugarol ang mga ordinaryong mamamayan, naglaho ang mga tao, bumagsak ang mga pamilya, lumakas ang krimen. Huli na ang reaksyon ng gobyerno. Sa oras na ipinagbawal ni Duterte ang e-sabong noong Mayo two thousand twenty-two, hindi na maibabalik ang epekto nito sa lipunan. Inamin niya na ang psikolohikal at moral na pinsala ay masyadong matindi kahit na ang kanyang administrasyon ay dati nang sinuportahan ang regulasyon nito bilang isang stream ng kita. Samantala, itinalaga ni Duterte si Royina Garma, isang dating police colonel, sa isang mataas na posisyon sa P C S O. Ang appointment na yon ay magbubunga ng apoy. Ang mga pagdinig ng Senado at testimonya ng whistleblower ay nag-uugnay sa kanya sa mga paratang ng pag-uutos na tamaan ang isang kapwa executive ng P C S O, ang pagpatay na umano'y konektado sa mga pagtatalo sa panloob na katiwalian na nagbigay ng bagong liwanag sa matagal nang binabatikos na extrajudicial na taktika ng gobyernong Duterte. Sa patuloy na pagtatanong sa Kongreso, lumabas ang mga whistleblower mula noon sa mga nakakagambalang revelasyon tungkol sa panloob na gawain ng P C S O. Inakusahan ng isang mahalagang account ang isang retiradong general na dating kasama sa inner circle ni Duterte ng pag-impluwensya sa mga direktiba ng P C S O. Ang isa pang nag-uugnay kay Atong Ang sa mga patuloy na operasyon na lumabo ang mga legal na linya katagal pagkatapos ng paunang pagpupulong na naghahanap ng payo ni Duterte.
Sa kabila ng kanyang pampublikong retorika laban sa pagsusugal, ang pangalan ni Ang ay nanatiling isang kabit, paulit-ulit na lumalabas sa mga kumpidensyal na ulat at mga pagsisiyasat sa pambatasan. Upang maunawaan ang systemic rot, kailangan nating bumalik pa. Ang Pilipinas ay may kasaysayan ng mga pangulong nasangkot sa mga kontrobersya sa pagsusugal. Ang pagbagsak ni dating Pangulong Joseph Estrada noong two thousand one ay bunsod ni Gobernador Luis Chavit Singson na inakusahan siyang tumanggap ng milyon-milyon mula sa illegal jueteng. Si Singson, ironically na inakusahan din bilang isang gambling lord, ay naging parehong whistleblower at simbolo ng isang sistemang pampulitika na nagpapakain sa sarili nitong mga kontradiksyon. Ang kanyang pakikipag-alyansa sa prosekusyon ay humantong sa pagpapatalsik kay Estrada, ngunit kaunti lamang ang nagawa upang maputol ang ikot ng katiwaliang dulot ng sugal. Fast forward sa panahon ni Duterte and we see echoes of the same story, different players, same mechanisms. Habang ang mga offshore casino at Philippine offshore gaming operators, ang mga POGO, ay umusbong sa ilalim ng panunungkulan ni Duterte, ang mga ulat ng trafficking, pag-iwas sa buwis at organisadong krimen ay tumambak. Habang ang mga alegasyon ng katiwalian ay nagmumulto sa mga bulwagan ng P C S O, ang mga search team mula sa Department of Justice at Coast Guard ay ipinadala upang imbestigahan ang mga bagong lead na nananatiling natuklasan sa mga lake bed na posibleng nakatali sa mga nawawalang individual na sangkot sa mga operasyon ng e-sabong. Hindi ito mga plot point mula sa isang nobela ng krimen. Bahagi na sila ngayon ng mga opisyal na pagsisiyasat. Ang lahat ng ito ay tumuturo sa isang mas malalim na katotohanan. Ang digmaan ni Duterte sa pagsusugal ay hindi kailanman tungkol sa pagpuksa nito. Ito ay tungkol sa kontrol, tungkol sa pagpapasya kung sino ang kumita, kung sino ang mapoprotektahan, at kung sino ang mabubura. Make sure to comment below and subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan for more deep investigations. Para sa mga bagong subscriber, maligayang pagdating sa frontline ng walang takot na pamamahayag. At para sa mga nanonood hanggang sa huli, panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.